Yes, kabit stars na sina Angela Morena, Jessa Garcia at Onyl Torres, okay lang daw na maging alone ngayong Valentine's Day. Samantala, ano naman kaya ang say ni Benz Sangalang sa tanong kung ang Valentine's Day ba ay para rin sa mga kabit? Roll VTR.
Ngayong Valentine's na to.
Diet ka?
Diet, wala.
Mm.
Money, ano muna, focus sa work.
Ganyan.
Mm.
Pero dapat ba sineselebrate talaga ang Valentine's Day?
Pero sa akin no, hindi naman kailangan saktong i-celebrate. Kunyari, busy ka ngayong araw. Lalo na pagka Valentine's, napakadaming tao sa mga restaurant. Pwede mo naman i-move ng kahit 2 araw, ganun. At least, ano talaga kayo, may privacy kayo, tsaka, ayun, baka yun yung bakanteng araw niyo parehas.
Mm.
Pero Benz, pag ibang araw daw, ano yun eh?
Kabit daw eh, na?
<laughs>
Oo. So, ang kabit ba pwede rin sa Valentine's Day?
Ay, hangga't maaari, hindi.
So, original yan dapat.
<laughs> Oo, dapat yung sa Valentine's mismo, ibang araw.
Ay, ganyan.
Yun yung alam ko.
Oo.